Alam ko na ang buhay mo palaging may kulang. Lagi kang naghahabol ng pera, pag-ibig at tagumpay. Pero paano kung sasabihin ko sa'yo na habang pilit mo itong hinahanap, mas lalo lang itong lumalayo? Ang sekreto ay hindi pagpilit, kundi ang pagtanggap sa kabuuan mo at sa hindi pagkakaroon ng effort. Oo, tama. Hindi mo kailangang mag-effort ng sobra para makuha ang gusto mo. Paano? Yan ang tatalakayin natin ngayon. Kaya kung gusto mong malaman kung paano mag-manifest ng mas magaan na buhay, tapusin mo ang video na ito. Ang Backwards Law ay isang konsepto na ipinakilala ni Alan Watts, isang British philosopher, na nagsasabing, the more you try to force something, the less likely it is to happen. Sa madaling salita, kapag pilit mong pinapapunta ang isang bagay o sitwasyon sa direksyon na gusto mo, kadalasan mas malayo itong mararating. Sa halip na magtagumpay, ang pag-push o pagpilit ay nagiging hadlang pa sa iyong layunin. Narito ang sampung hakbang para mas maintindihan mo ang Backwards Law. Number one, trying too hard can backfire. Kapag sobrang pinipilit natin ang isang bagay, parang nagiging mas mahirap at mas matagal pa bago natin makuha ang gusto natin. Isipin mo na lang na parang isang bagay na itinulak mo ng matindi. Ang push na ginagawa mo, habang malakas, ay nagdudulot ng pressure o puwersa na nagsisimula ring magbalik sa'yo. Parang kapag pinipilit mong i-open ang isang jar na sobrang higpit, habang binibigyan mo siya ng lakas, dumadami rin ang resistance na nararamdaman mo. Mas pinipilit mong buksan, mas nahihirapan ka. Hindi ito dahil hindi kaya ng jar, kundi dahil sa sobrang lakas na inilalabas mo, nagiging mas mahirap na magbukas. Sa buhay, ganito rin. Kapag sobrang pinipilit mo ang isang bagay, tulad ng relasyon, trabaho, o mga personal na layunin, lalo mong nararamdaman na parang may harang o hindi nagiging magaan ang lahat. Halimbawa, kung sobrang pinipilit mong magustuhan ka ng ibang tao o maging perpekto sa lahat ng bagay, nagiging source ng stress at kalituhan ang ginagawa mo. Hindi na ito natural, kaya't lumalabas ang resistance. Ang solusyon, ayon sa Backwards Law, ay hindi sa sobrang pagpapilit, kundi sa pagpayag na mangyari ang mga bagay sa tamang pagkakataon at sa hindi sobrang pagkontrol. Ang magandang halimbawa pa rito ay sa pagkatuto ng isang bagong skill. Kung pipilitin mong matutunan ito ng mabilis, baka mag-overwhelm ka at mawalan ka ng gana. Pero kung hayaan mong matutunan ito ng natural at hindi ka magmamadali, makikita mong mas madali at mas mabilis kang matututo dahil binigyan mo ng space ang proseso.
Sa madaling salita, kapag hindi mo pinilit at tinanggap mo ang natural na daloy ng mga bagay, mas magiging magaan ang mga bagay-bagay at hindi mo mararamdaman ang sobrang resistance. Number two, acceptance leads to freedom. Ang pagtanggap ay hindi nangangahulugang pagsuko o pagpapabaya. Sa halip, ito ay ang pagpapakumbaba at pagpayag na tanggapin ang kasalukuyang sitwasyon kahit anuman ang mangyari, nang walang labis na pagnanasa o pagka-disappoint. Kapag natutunan mong tanggapin ang iyong kalagayan, hindi mo na itinutulak ang sarili mong magpumilit at makontrol ang lahat ng bagay. Binibigyan nito ang iyong sarili ng space upang lumago ng mas natural, nang hindi gaanong nakakaramdam ng pressure. Kapag natutunan mong tanggapin ang kung ano ang nararamdaman mo, kung nasaan ka ngayon at kung ano ang meron ka, nakakamit mo ang isang uri ng kalayaan. Hindi ka na kinakalabit ng takot o pagkabigo dahil alam mong ang buhay ay isang proseso at hindi isang kompetisyon. Hindi mo na rin sinusubukan na palaging kontrolin ang lahat ng nangyayari sa iyong buhay. Sa halip, binibigyan mo ang iyong sarili ng kalayaan na magpahinga at magtiwala na ang mga bagay ay magkakaroon ng tamang panahon at pagkakataon. Sa madaling salita, ang pagtanggap ay nagiging susi sa pagiging buo, masaya at kalmado. Kapag hindi mo na kailangang pilitin ang mga bagay, mas madali mong makita at maranasan ang mga bagay na hindi mo inaasahan. Ang kalayaan ay hindi nanggagaling sa pagiging kontrolado, kundi sa kakayahang tanggapin ang mga bagay, ang iyong sarili at ang buhay sa kabuuan nito. Isipin mo na lang ang isang tao na nag-aaral para sa isang exam. Kung sobrang pinipilit niyang makuha ang pinakamataas na marka, maaaring magdulot ito ng sobrang stress at magkamali siya sa exam dahil sa sobrang pressure. Pero kung tanggapin niyang gawin kung ano ang makakaya niya at magtiwala na darating ang tamang pagkakataon, mas magiging relax siya at mas maganda ang magiging resulta. Sa ganitong paraan, natutunan niyang mag-focus sa kasalukuyan at hindi masyadong magpumilit. Ang pagtanggap sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin ay nagbibigay ng kalayaan mula sa sobrang pressure. At sa huli, nagiging mas epektibo pa sa mga bagay na importante. Number three, happiness can be found in sadness. Ang konsepto ay nagsasabi na minsan ang tunay na kaligayahan ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pagtutok ng sobra sa paghahanap ng kaligayahan. Sa halip, sa mga pagkakataong ikaw ay nakakaranas ng kalungkutan, pagkabigo, o kahit hindi magandang sitwasyon, maaari mong matutunan ang mga bagay na makakatulong sa iyong personal na paglago at kaligayahan. Ang ibig sabihin nito ay kapag hindi mo napilit na hinahanap o inaasahan ang kaligayahan, madalas ito ay dumating sa mga hindi inaasahang pagkakataon.
Kapag sobrang nagpupumilit kang maging masaya, mas malamang na magdulot ito ng stress at pagka-frustrate. At hindi mo mararamdaman ang tunay na kaligayahan. Ito ay parang ang pagkakaroon ng sobrang kagustuhan ng isang bagay ay nagpapahirap pa sa iyong makamit ito. Kung hayaan mong dumaan ang mga masasakit na karanasan at hindi ka agad-agad sumusubok na itulak ang sarili mong maging masaya, magkakaroon ka ng pagkakataon na tanggapin ang iyong nararamdaman. At dito mo makikita ang mas malalim na kaligayahan. Halimbawa, kapag nakakaranas ka ng kalungkutan, imbis na magpanggap na hindi ito nararamdaman, mas magaan at maligaya ka kung tanggapin mo ito at hayaan mong dumaan ito. Kung nakakaranas ka ng mga pagsubok, mas lalo mong na-appreciate ang mga simpleng bagay na hindi mo pinapansin kapag masyado kang nakatutok sa paghanap ng kaligayahan. Halimbawa, ang mga simpleng moments kasama ang pamilya mo o ang mga maliliit na tagumpay ay nagiging mas makulay sa iyong buhay kapag na-experience mo ang kabiguan. Ang mga pagsubok at paghihirap ay mga leksyon na maaari mong matutunan. Sa halip na magmukhang masama o mahirap, tingnan mo ito bilang pagkakataon para mag-grow at matutunan ng mga bagay na hindi mo natutunan noon. Ang tunay na kaligayahan ay kadalasang nagmumula sa mga karanasang ito dahil ang bawat pagsubok ay mga aral na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Imbis na pilitin mong magpatawad sa isang tao dahil nararamdaman mong kailangan mo ito para maging masaya, baka mapansin mong ang pagpapatawad ay dumarating sa natural na paraan kapag nakalampas ka na sa iyong galit o sakit. Ang hindi mo pagpipilit ay magbibigay sa iyo ng kalayaan at mas malalim na kapayapaan. Number four, love is found in letting go. Sa konteksto ng pag-ibig, kapag masyado nating pinipilit o kinukontrol ang nararamdaman natin, kadalasan nagiging mahirap na makuha ang tunay na pagmamahal. Paano? Kasi ang pag-ibig ay isang bagay na hindi pwedeng pilitin. Kung lagi mong iniisip na kailangan ko itong gawin, dapat ako ang piliin, o dapat magustuhan ako ng lahat, nagiging batay na lang ito sa mga takot at insecurities natin. Hindi na ito nagiging natural, kundi parang isang laro ng pagkontrol. Halimbawa, kapag pilit mong binubuo ang relasyon, ang mga emosyon at kilos mo ay nagiging resulta ng mga expectations at hindi ng tunay na nararamdaman. Hindi mo na nakikita ang partner mo ng tapat at buo. Imbis na tanggapin mo siya kung sino siya, nakatuon na ang atensyon mo sa kung paano mo siya mapapaamo o magugustuhan ng lubos. Sa Backwards Law, sinasabi na ang pagmamahal ay mas magaan at mas tapat kapag hindi mo ito pinipilit.
Kapag wala kang intensyon na manipulahin o kontrolin ang relasyon, mas magtataglay ito ng natural na daloy. Ang mga tunay na relasyon ay hindi nangyayari sa pag-push o pagmamanipula. Ito ay nangyayari kapag pareho kayong nagkakaroon ng space at time na walang labis na pressure. Ang pagmamahal ay isang bagay na nagmumula sa pagiging totoo sa sarili at sa iba. Kapag hindi mo na iniisip na kailangan mong magkontrol, mas magmamahal ka ng buo at wala kang balak na baguhin ang tao. At sa ganitong paraan, mas nararamdaman mo ang tunay na koneksyon na siyang nagiging susi sa isang malusog na relasyon. Kaya sa madaling salita, mas magiging authentic at mas magaan ang pagmamahal kapag hindi mo ito pinipilit. Pinapalago mo ito sa natural na paraan at tinatanggap mo ang pagmamahal ng walang expectations na ito ay kontrolado o manipulado mo. Number five, meaning is found in purpose. Kung patuloy mong pinipilit hanapin ang kahulugan ng buhay, o kung lagi mong iniisip kung ano ba talaga ang layunin ko, o bakit ako nandito, minsan ang mga ganitong tanong ay nagiging sagabal para sa iyong personal na pag-unlad. Ang patuloy na pagpilit na magkaroon ng isang ultimate meaning ay maaaring magdulot ng stress at discontentment. Hindi mo mararamdaman ang tunay na kasiyahan dahil hinahanap mo ang isang bagay na parang hindi mo matutuklasan kung patuloy mong pipilitin. Sa halip, ang suggestion ng Backwards Law ay ang mag-focus sa mga bagay na magbibigay ng purpose sa buhay mo sa pamamagitan ng actions, mga konkretong hakbang at desisyon na magdadala ng kahulugan sa iyong mga araw. Sa madaling salita, mas maganda kung mag-focus ka sa mga bagay na maaari mong gawin kaysa sa mga bagay na gusto mong makuha. Halimbawa, imbis na mag-isip ka kung ano ang magiging ultimate na layunin mo sa buhay, maaaring mag-focus ka sa mga simple ngunit makulay na aspeto tulad ng pagtulong sa iba, pagkakaroon ng mga meaningful na relasyon, o pagpapabuti ng sarili sa mga bagay na mahalaga sa'yo. Sa paggawa ng mga aksyon, madalas ay doon mo matatagpuan ang tunay na kahulugan ng buhay, hindi sa paghahanap lamang ng sagot. Ang Backwards Law ay nagsasabi na hindi mo kailangang maghanap ng meaning ng labis, kundi kailangan mong mag-focus sa iyong mga galaw at mga intensyon sa araw-araw. Ang mga simpleng aksyon ay maaaring magdala sa iyo ng mga mas malalim na kahulugan at satisfaction sa buhay. Number six, security can breed insecurity. Isipin mo na lang na may isang tao na sobrang takot mawala ng trabaho. Dahil sa takot na ito, nagiging sobrang kontrolado siya sa lahat ng aspeto ng buhay niya. Lagi siyang nagmamadali. Lagi siyang nag-iisip ng mga paraan para mag-perform ng mabuti. At madalas niyang iniisip kung ano ang magiging epekto kung mawalan siya ng trabaho.
Ang sobrang focus niya sa paghahanap ng seguridad ay siya mismo ang nagpapalala ng takot at stress niya. Kung hindi siya magtagumpay o mawalan siya ng trabaho, ang pagkatao ay magiging mas malupit para sa kanya dahil pinilit niyang panghawakan ito ng sobra. Sa kabilang banda, kung hindi siya masyadong nakatutok sa seguridad o hindi siya sobrang nanginginig sa takot na mawalan ng trabaho, hindi siya maapektuhan ng sobra. Hindi siya magpapakasakit at maghihirap sa mga bagay na hindi niya kayang kontrolin. At magiging mas maligaya siya sa proseso ng pagtatrabaho dahil hindi siya laging nagmamadali o nangangamba. Ang prinsipyo ng Backwards Law dito ay nagsasabi na kung masyado mong pinipilit na mapanatili ang isang bagay, mas malaki ang posibilidad na mawalan ka nito. Kung ang layunin mo ay magpakasaya at maging kontento, huwag mong gawing target ang security na ang tanging pakay mo ay maiwasan ang anumang uri ng pagkatalo. Kadalasan, kapag natutunan mong yakapin ang mga uncertainties ng buhay at hindi mo pilit na kinakabit ang sarili mo sa isang bagay, doon ka magiging mas maligaya at kontento. Isang halimbawa nito ay ang love life. Kung ang goal mo sa buhay ay makahanap ng isang partner at sobrang pinipilit mo ito, baka mapansin mong mas lalo ka pang nahihirapan makahanap ng tamang tao. Kapag naman hindi mo pinipilit at pinagsasaya mo ang mga araw mo, hindi mo namamalayan na dumarating na ang tamang tao dahil hindi mo siya hinahanap ng sobra. Sa madaling salita, ang cling o pagkakabit sa seguridad ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mas malalim na takot at pagkabalisa. Ang pagpapalaya ng sarili mula dito ay makakapagbigay sa iyo ng higit na kapanatagan at kaligayahan na parang hindi mo kailangang magpumilit at mapagod para magtagumpay. Number seven, control leads to powerlessness. Kapag masyado mong kinukontrol ang isang sitwasyon, tao man o bagay, iniisip mo na ikaw ang may hawak ng lahat ng aspeto at resulta. Halimbawa, kung sobrang pinipilit mong kontrolin ang isang relasyon, trabaho, o kahit ang iyong emosyon, iniisip mong may kapangyarihan ka dahil ikaw ang may kontrol. Pero sa totoo lang, ang labis na pagkontrol ay nagiging sanhi ng iyong pagka-stress at pagka-busy na nagiging dahilan ng kakulangan sa tunay na kontrol. Ang powerlessness o kawalan ng kapangyarihan ay nangyayari dahil ang labis na kontrol ay parang hadlang na nagpapahirap sa iyong natural na daloy. Kapag palaging may intensyon na mangyari ang isang bagay, parang hindi mo napapansin ang mga oportunidad na hindi mo naman kinakailangang pilitin. Halimbawa, kung sobrang pinipilit mong makuha ang isang bagay, baka hindi mo makita ang mas maganda pang pagkakataon na dumating na hindi mo pinipilit.
Ang isang tao na hindi masyadong nagfo-focus sa pagkakaroon ng kontrol ay mas nakikita ang mga natural na pagkakataon na lumalabas sa kanyang buhay. Kung hindi mo pinipilit makontrol ang lahat, maaari mong mas mapansin ang mga hindi inaasahang solusyon at pagkakataon. Sa halip na i-control ang lahat ng bagay, mas magiging magaan ang pakiramdam mo at magkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa kung paano dumadaloy ang buhay. Kapag sobrang pinipilit mong makuha ang pansin ng isang tao, o kaya naman ay i-control ang bawat aspeto ng relasyon, ito ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng hindi magandang dynamics. Sa kabaligtaran, kung relax ka at hindi mo pinipilit ang mga bagay, magmamanifest ito sa isang mas natural at mas masayang relasyon. Hindi mo kailangan kontrolin ang bawat galaw ng isang tao para maging masaya, kundi kailangan mong magtiwala sa natural na daloy ng mga bagay. Sa kabuuan, ang ideya na control leads to powerlessness ay nagpapakita na ang labis na pagnanais ng kontrol ay nagiging sanhi ng iyong paghihirap dahil hindi mo nakikita o natutukoy ang mas magaan at mas natural na paraan ng pagharap sa mga sitwasyon. Kaya't sa halip na pilitin ang mga bagay, mas makikinabang ka sa pamamagitan ng pagiging bukas sa daloy ng buhay at pagtanggap ng kung ano ang dumarating. Number eight, pursuing happiness can lead to sadness. Kapag nag-set tayo ng mataas na expectations at nag-effort tayo ng sobra para maging masaya, naaalis natin ang natural na proseso ng pagiging masaya. Kung lagi nating iniisip na kailangan ko maging masaya, ang pressure na yon ay nagiging dahilan ng pagkakaroon ng stress, anxiety, at frustration. Kasi sa halip na hayaan natin ang kaligayahan na dumarating ng natural, tinatangka nating kontrolin ito. At sa tuwing hindi natin ito makuha, nagiging malungkot tayo. Sabi ng ibang tao, kapag may maraming pera ka, magiging masaya ka. Kaya't nagpapaka-busy tayo, nagtatrabaho ng sobra-sobra, at laging nag-iisip na kailangan ko ng mas maraming pera. Ngunit kahit magkaroon tayo ng marami, baka hindi tayo maging masaya dahil sa walang katapusang paghangad pa ng marami. Sa halip na mag-enjoy sa mga bagay na meron tayo, nagiging stress na lang tayo sa pag-abot ng ideal na kaligayahan. Halimbawa, kapag may relasyon tayo at lagi nating iniisip na kailangan maging masaya kami palagi, nagiging pressure sa atin ang pagmamahal at di na natin nai-enjoy ang mga natural na sandali. Sinasanay natin ang sarili natin na laging maghanap ng perfect moments. At kapag hindi ito nangyari, nagiging diskontento tayo. Ang idea ng Backwards Law ay nagsasabi na kung patuloy mong pipilitin ang isang bagay tulad ng kaligayahan, maaaring mawalan ka ng focus sa mga simpleng bagay na magdadala ng tunay na kasiyahan.
Ang sobrang pagnanais ng isang bagay ay nagiging sagabal sa kung paano mo ito tunay na mararamdaman. Kung ikaw ay relaxed at nagiging open sa mga karanasan, mas magiging natural na darating sa iyo ang kaligayahan. Sa madaling salita, ang Backwards Law ay nagsasabi na kapag tumigil tayo sa sobrang pagpursu ng mga bagay, saka natin mararamdaman ang tunay na kasiyahan. Hindi ito nangyayari sa pamamagitan ng labis na pag-push, kundi sa pamamagitan ng pag-pay attention sa mga bagay na hindi natin pinipilit. Ang happiness ay hindi isang bagay na pwede mong pilitin. Kung ang goal mo lang ay maging masaya, baka mas lalo ka pang mawala ng kasiyahan. Mas madalas, ang kaligayahan ay dumadating kapag hindi mo ito pinipilit. So, kung matututo kang mag-relax at tanggapin ang buhay kung ano ito, baka doon mo maramdaman ang tunay na saya. Number nine, trying to persuade others can backfire. Isipin mo ito. Kapag gusto mong kumbinsihin ang isang tao tungkol sa isang bagay, halimbawa sa iyong opinyon, at sobra mong pinipilit, may posibilidad na lalo silang mawala ng interes o magtulak palayo. Bakit? Kasi ang sobrang presyon o labis na pangungumbinsi ay nagiging sanhi ng pagkapagod, pagdududa o pagkairita sa tao. Madalas, ang mga tao ay hindi gusto ng pakiramdam na pinipilit silang magbago ng opinyon. Kaya't sa halip na magbukas ng isipan, sila'y nagiging defensive at ayaw makinig. Halimbawa, kung ikaw ay may matinding opinyon tungkol sa isang issue at palaging ipinamumukha ito sa iba, maaaring magbukas ito ng hindi pagkakaintindihan. Ang mga tao ay may natural na reaksyon ng pagdepensa kapag iniisip nilang tinutulak sila sa isang direksyon na ayaw nilang puntahan. Kaya ang masyadong pagpapakita ng effort o puwersa ay nagiging sanhi ng kabaligtaran na epekto. Hindi nila matanggap ang iyong pananaw. Halimbawa, may kaibigan ka na laging iniisip na magda-diet, pero parang hindi siya nagtatagumpay. Kapag pinilit mong kumbinsihin siya ng huwag mong kainin yan, ang laki ng katawan mo. Sa halip na magtutulungan kayo, baka mag-backfire at maging sanhi pa ng negatibong reaksyon. Kung mas nag-focus ka na lang sa mga small, gentle suggestions o mga halimbawa mula sa iyong sariling experience, mas malaki ang chance na makikinig siya ng walang pressure. Sa halip na pilitin, subukan mong magbigay ng maluwag na opinyon o pagtanaw. Minsan, ang pinakamagandang paraan para makumbinsi ang iba ay hindi sa pamamagitan ng pagpupumilit, kundi sa pagpapakita ng magandang halimbawa o pagbibigay ng mga ideya na hindi nila nararamdaman na pinipilit.
Kapag ang isang tao ay hindi nararamdaman na may agenda ka, mas bukas ang kanilang isipan na tanggapin ang iyong mga sinasabi. Sa madaling salita, ang Backwards Law ay nagsasabing mas effective kapag hindi ka pilit na nag-e-effort. Kung hindi mo pinipilit ang isang tao na magbago o mag-isip katulad mo, mas malaki ang pagkakataon na makuha mo ang kanilang pagkumbinsi dahil sila ay magkakusa o hindi nila ramdam na may imposisyon. Ang pagpupursige na mag-persuade sa iba ay parang pagtulak ng isang bagay na ayaw mag-move. Mas magaan at mas natural ang epekto kung walang pressure at hayaan ang ibang tao na magdesisyon sa sarili nilang bilis at panahon. Number ten, you only fall asleep when you stop trying. Kapag pilit mong iniisip o ginugol ang buong enerhiya mo para matulog, nagiging sanhi ito ng stress at pagiging alerto ng iyong katawan na siyang nagiging hadlang para makatulog ka. Bakit ganito? Kapag ang isang tao ay nagmamadali o masyadong iniisip ang mga bagay, ito ay nagdudulot ng anxiety at tension. Halimbawa, kung nandoon ka sa kama at iniisip mo, kailangan matulog na ako. Ang iniisip mong pressure na dapat matulog ay nagsasanhi ng stress. Kaya hindi ka nakaka-relax at hindi mo talaga magagampanan ang layunin mong makatulog. Pero kapag hindi mo na pinipilit at pinabayaan mo lang ang sarili mo, kunwari ay nagbabasa ka ng libro, nanonood ng T V, o hindi mo na masyadong iniisip ang tulog, doon mo lang makikita na dahan-dahan mong mararamdaman ang pagod at unti-unting matutulog ka. Iyon ang prinsipyo ng Backwards Law. Mas magaan ang nangyayari kapag hindi mo pinipilit na mangyari. Ang hindi pagiging obsessed o pagiging relax ay madalas na nagdudulot ng mas magagandang resulta kaysa sa sobrang effort o pressure. Sa madaling salita, ang pagtulog ay natural na proseso na mangyayari lamang kapag hinahayaan mong mag-relax ang iyong katawan at isipan. Sa paggawa nito, hindi mo na kailangang pilitin pa. Ito ay mangyayari ng kusa. Number eleven, you are more attractive when you're not trying to be. Maaaring medyo kontradiktibo ito sa unang tingin, pero kapag mas malalim na inisip, makikita natin na may malalim na katotohanan ang pahayag na ito. Sa mga unang bahagi ng ating buhay, naimpluwensyahan tayo ng mga societal norms o pamantayan tungkol sa kung paano dapat tayo magmukhang ideal o attractive. Kaya't maraming tao ang natutukso na piliting magmukhang maganda o kaakit-akit sa mata ng iba. Kaya't nagsisimula silang mag-focus sa pagpapakita ng isang image o persona na peke. Ang sobrang pagsusumikap upang ipakita ang perfection ay kadalasang may kabuntot na hindi pagiging totoo. At iyon ang dahilan kung bakit hindi ito nakakabighani. Isipin mo na may taong sobrang nagpapakita ng mga material na bagay o nagfe-feign ng sobrang kasiyahan dahil gusto nilang ipakita na sila ay successful o astig.
Sa kabila ng lahat ng effort nila, parang may kulang pa rin at hindi sila natural sa kanilang mga galaw. Nakaka-detect ang mga tao ng artificiality at sa kabila ng lahat ng effort, hindi ito nakakaakit. Ang mga tao na hindi nagsusumikap na magpakita ng pagiging perpekto o magmukhang ibang tao ay may natural na karisma. May isang klase ng confidence na lumalabas kapag ikaw ay komportable sa iyong sarili. Hindi mo kailangang magpakita ng sobra-sobrang effort upang makuha ang atensyon ng iba. Sa halip, ang iyong pagiging totoo ay nagpapakita ng iyong kagandahan. Kapag hindi ka sumusubok na gawing perpekto ang lahat ng bagay at ini-embrace mo ang iyong imperfections, mas nahihirapan ng iba na makitang may kakulangan ka dahil sa iyong kasimplihan. Isa sa mga dahilan kung bakit mas kaakit-akit ang mga tao kapag hindi sila nagsusumikap ay dahil natututo silang tanggapin ang kanilang imperfections. Hindi kailangan maging perfect sa lahat ng oras para magustuhan ka ng iba. Sa katunayan, maraming tao nakakakita ng beauty sa mga hindi perpektong aspeto ng isang tao, tulad ng mga simpleng quirks o pagkakamali na nagpapakita ng iyong pagiging tao. Ang natural na pagpapakita ng iyong personality na walang pagtatangkang magmukhang ibang tao ay madalas na mas kaakit-akit. Ang mga tao na hindi naghahanap ng atensyon o validation mula sa iba ay may mataas na self-confidence. Ang pagiging kaakit-akit ay hindi palaging tungkol sa itsura, kundi sa kung paano mo tinitingnan ang sarili mo. Kapag ikaw ay komportable at masaya sa iyong kalagayan, ang iyong aura at energy ay nagpapakita ng hindi kayang ipadama ng mga tao na patuloy na naghahanap ng validation sa labas. Hindi mo kailangang magsumikap para makuha ang atensyon ng mga tao. Kapag hindi ka nagpupumilit, kadalasan, mas maraming tao ang naa-attract sa iyong personalidad. Ang mga tao ay hindi laging attracted sa itsura ng isang tao, kundi sa kanilang presence, aura, at kung paano nila pinapakita ang kanilang sarili sa mundo. Kaya, kung ikaw ay relaxed, komportable, at hindi nagsusumikap upang magmukhang ibang tao, ikaw ay naturally magiging attractive sa iba. Walang kakulangan sa'yo na dapat punuan. Sa halip, ikaw ay isang whole package na naturally nagpapakita ng kaligayahan at self-assuredness. Sa mundo ngayon, maraming tao ang patuloy na naghahanap ng paraan para maging mas maganda o mas kaakit-akit. Ngunit ang tunay na attraction ay nagmumula sa pagiging present at totoo sa sarili. Ang hindi pagsusumikap ay nagbibigay daan upang maging tunay at mas maligaya. Kapag ang isang tao ay hindi nagsusumikap na magmukhang perpekto o magmukhang may status, mas madali silang makapag-connect at ma-appreciate ng mga tao sa paligid nila.